Oras ng mandaragat at mandirigma.
Sa gitna ng unos na dulot ng Bagyong Enteng, muling nakiisa ang Civil Military Operations Group sa pagbabahagi ng relief goods sa mga residente ng Barangay Dela Paz, Antipolo, Rizal.
Ang Barangay Dela Paz ay isa sa mga lugar dito sa lungsod ng Antipolo na lubos na naramdaman ang hagupit ng Bagyong Enteng, kung saan umabot sa lampas tao ang taas ng tubig sa ilang lugar dito sa barangay na ito.
Po na ang bilis pong, ang bilis umangat ng tubig kasi hanggang dito yung tubig eh. Kaya wala po kami naligtas kahit ultimo damit po namin. Kasi cabinet, lumagpas yung sa cabinet namin kaya lahat ng gamit namin, ano, halos lahat basa, maputik, basa. Yung ano namin, T V, lahat ng ano, T V, electric fan, wala po talaga kaming naisalba kundi yung buhay lang po namin.
Isa lamang si Aling Catherine sa tatlong daang individual na benepisyaryo ng relief operation at feeding program na isinagawa ng Civil Military Operations Group Philippine Navy at ng C M O Unit N C R, katuwang sina Brigadier General Rodelin Manzano, Major Jose Sixto Dingdong Dantes, Century Pacific at ang Kabataang May Magagawa ng Barangay Dela Paz. Todo suporta rin sa nasabing programa ang kapitan ng barangay na si Cap Jeff Naval Fernan, maging ang founder-president ng Kabataang May Magagawa na si Mister Vince Calooy. Ayon sa kanila, binigyan nila ng kahalagahan ang presensya ng mga tauhan ng Philippine Navy, lalo na't ito'y laging bukas palad sa mga taong nangangailangan, lalo na sa panahon ng sakuna.
Po, uh, in behalf of Kabataang May Magagawa, kami po ay uh, nagpapasalamat po sa Philippine Navy sa pagtanggap po sa aming paanyaya na tayo po ay magpunta rito upang uh, magbigay ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. And uh, kami naman, kami po ay lubos na nagpapasalamat. At ngayon po ay uh, alam, alam ko po na marami po tayo mabibigyan ng tulong at maraming uh, matutuwa dahil po sila po talaga ay uh, nangangailangan po ng ating tulong ngayon.
Samantala, laking pasalamat din ng pamilya ni Aling Catherine sa mga natanggap niyang relief goods mula sa relief operation.
Ma- maraming maraming salamat kasi ah, napakalaking tulong po para sa amin ng mga nabaha na katulad po nito, may anak po akong baby, hindi ko inaasahan na may diaper na ibibigay. Kaya nung nakita ko po yun, ma- natuwa po ako. Tapos may lugaw at kung ano-ano pa pong mga bigay. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa Philippine Navy at sa lahat.
Ang inyong Philippine Navy ay handang umagapay sa mamamayang Pilipino saan man at kailanman. Mula rito sa Phase three D, Barangay Dela Paz, Antipolo, Rizal, ako si Apprentice Seaman Journalist Aprilyn Quinones, nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Oras ng mandaragat at mandirigma.